Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, mag-aayos lang tayo sa bahay kunti. Kaya, anak ko guys, yung dalaga kong anak, hindi kasi siya nag, ano guys, hindi siya nag ayos ng mga, ano kasi siya, kaya matagal kasi siyang gumising guys. Kaya pag tapos niyang, ano yun, pagising niya guys, kakain siya kaagad kaya hindi niya ito maano kasi tagal siyang gumigising guys, alam mo ba yun? Yung anak niya, mag-aayos tayo ng ayusin natin ito guys, ang higaan niya guys. Ganito lang higaan niya guys. Hindi siya, hindi naman kutson kasi wala naman akong pambiling kutson guys. Kaya ito. Kasi gano'n naman talaga tayo guys, mga nanay guys. Kailangan natin mag, tayo naman talagang naiwan palagi sa bahay. Di tayo mag-aayos. Lahat-lahat guys. Matapos yung obligasyon natin guys, yung pag may asawa na sila. Diba? Galaw. Kasi hindi maganda. Tagal na to guys. Ang tagal na to. Ako ngayon, a day in my life guys. Kaya, yan. Ito kasi yung ginawa ko araw-araw. Yung ginawa ko guys, araw-araw guys, nag, ano, naglinis ng bahay guys. Guys. Ayusin natin ito guys. Para siya ano guys. Para siya guys. Next time, luluto pa kasi ako ng tanghalian guys. Kaya ito lang yung inaano ko guys. Darating na yung anak ko guys. Wala na namang ano. Kasi pag dating kasi niya kay kakain ka agad kasi pag may pasok na naman sila guys. Kaya ito lang. Konting pag-ayos lang guys. Yan. Konting pag-ayos lang. Ayan. Ayan guys.
Kaya, ilan na? Tapos inaano ko to. Ayan. Ayan. Dito, dito, dito ka. Kaya, ayan. Siya natin ito guys. Ano siya. Kaya, hindi. Tingnan mo, ayan. O, diba? O, diba? O, diba guys? Ayan, yung ano guys, o, diba? O, ayan. Ayan. Ayusin naman natin ito sunod guys. Ayan, so, ayan. O, diba? O, diba guys? Ayan. So, ayan. You're finished your linis guys. Ayan guys. Hmm. Ayan. Ayan.